Ah, dito ako ngayon sa Barangay Salvacion, Busuanga, Palawan. So, bibisitahin ko yung bahay kasi hindi kami doon natulog kagabi. Ah, subukan natin i-prank yung bantay. So, let's go. Ito yung street. Ito yung street. Dito po ako lumaki. Yan, yan yung blue. Yan yung uh, pinsan ko. And then, susunod na bahay po yan yung sa amin. Susubukan natin i-prank yung ano, bantay dito. Subukan natin kung makikilala niya ako. Yan po yung bahay namin. So, dito po ako lumaki. Dito po yung bayan namin. Let's go! Park muna tayo. And then, subukan natin. Medyo napabayaan po kahit bakod nasira na. Anyway, it's okay. Kasi hindi naman kami. Yan. Itong bahay. Oh, dami nilang motor oh. Yung bahay namin. Ayan yung porch oh. Hindi ko alam kung okay pa yan. Tao po! Ayan po oh. Dami pa namin kahoy. Sayang. Mga ano po yan? Ipil.
Po.
Hello? Kamusta po?
Mabuti po.
Ano na pong pangalan niyo? Ay!
Ben po, Ben, Benjamin po.
Okay. Saan si nanay?
Nandi, ah, nagtinda po eh.
Ah, okay. Namamukha niyo ba ako? Hindi.
Hindi pa ho.
<laughs> Saan niyo may-ari dito?
Nasa Puerto raw po eh.
Ah, okay. So, kamusta naman po kayo dito?
Okay naman po.
Okay lang. Nagbibideo lang po ako ha. Punti lang.
Opo. Para po saan?
Wala lang. Vlog, vlogger po kasi ako.
Ah.
Oh, ano lang naman. Punting video. Oh, hindi pa naman tumutulo po.
Ah, hindi naman ho.
Ano, puro ipil oh. Ang gaganda.
Kami ho eh, ano, nakitira lang po kami dito.
So, ito yung porch. Ayan yung porch. Lawak niya, no? Pwedeng half court. Ayan. So, dito po ako lumaki. Nan mayroon bang tao dyan sa kabila? Kila, kila, kila Bros?
Meron po, si, yung po yung, ah, pam, pinsan po ng may-ari.
Kila Bros? Okay. Sa sabi may pumasok daw na ahas dito.
Ah, meron po doon sa ano, hindi.
Pero hindi lumabas. Palagay ko dito galing yan, kuya. Kasi ito bakanting lote yan, no?
Dito, galing yun.
Ang lawak niyan. So, kila ano yan, kila Sir Magalong.
May pumasok doon, hindi ko na nakuha.
Hmm. Tapos ito, nung panahon ng Odette, yung tank na supposedly doon, nalaglag. So, kailangan natin. Maraming ayusin dito actually. Pwede tong transient house. Ang lawak niya, no?
Lumang bahay na rin ako kasi ito.
Hmm.
Ano?
Medyo hindi na maintain.
Kasi wala nga yung may-ari dito. Ano pong pangalan na may-ari?
Ano po, si Johan Noble.
Ah, okay. Kilala niyo po siya? Hindi.
Hindi ko pa po nakikita, pero nanay ko po natawagan na kasi.
Ah, okay. Ilan taon na kayo, kuya?
fifty-one.
fifty-one. Bata pa. <laughs> Parang pawis na pawis kayo. Pwede ko bang makita yung loob?
Op, opo.
Sige. Ayan, oh, may ano, siguro may movement. So ito yung bahay na yan, sayang.
<laughs>
Pwede maging transient yan, oh. Ipil at Nara. Ganda.
Okay. Ito yung, ano eh, pinatirahan lang sa amin.
Ayan. Okay. Ito si Kuya yung isa sa nagme-maintain dito. At yung likod, lawak pa niya, no? So, pwede itong gawa ng swimming pool dito.
<laughs> Opo, yung, ewan ko lang po sa may-ari.
No? Oh, yan. Yan, may mga Indian mango, tanim ng lola ko pa yan.
<laughs>
Tapos kay Mito, marami yan kami dito. Malawak pa yan, mga more or less, ano pa to, six hundred square meter. Yan. Okay. Malinis na po. Ayos. Actually, kuya, ako yung may-ari.
Hmm? Po?
Ako si Johan.
Ah, kayo po ba? <laughs> Ay!
<laughs> Nagpasya lang ako.
Magandang ano po? Magandang umaga po sa inyo.
<laughs> Oh. Okay, binisita ko lang. Hindi na hindi ko na kayo inistorbo kasi may alumni, di ba?
Opo. Opo.
So, doon na lang kami tumuloy sa Echage.
Yun nga po, hinihintay nga po kayo. Ayaw ko, kahapon pa yata.
Okay.
Kaya gusto rin po kayo makita ni inay.
Oh, sige, pag ano mamaya, pag may time pa mamaya hapon, pasya lang uli ako, ha?
Opo. Pasyal na lang po kayo dito, gawa po ni inay.
Subukan natin tong porch. Kasi ito tambayan namin ng batch noon. Saglit, kuya. Kaya pa kaya ako niyan?
Opo, kaya po. <laughs> Kaya lang ito yung unang balita, wala na.
Okay. Ayan. Akitin natin. Oh, yan yung step. Yan. Pag nandito ka sa taas, so maaliwalas. Papakita ko sa inyo, guys. Yan.
Ito, bali magtatatlong buwan pa lang po kami.
Ito yung ibabaw. Yan. Yan yung ibabaw. So tambayan ng batch namin to noon. Pag umuwi ako dito, so dito kami nag-jamming-jamming. Yan, napuno na siya. Oh. Yan, yan yung porch. So, dito yun naman yung main road. Yan. Tapos ito, garaya ng jeep namin kasi may jeep kami na pampasahero nung araw. Dalawang nagbibiyahe. So nakakatuwa naman sila ate, kuya. Nalinis yung bakura, <laughs> no? Malinis. Ayan, sila yung pinatira ko dito para kahit pa paano ma-maintain siya.
Hinihintay nga po kayo ni Akala nila eh.
So, yun lang po. At sana, yan. Magdo-drone shot po ako mamaya doon sa high school. So try natin kung ano, yung makaka ano tayo ng footage na maganda.
Yung dalawang kwarto, nilinis ko na. Gawa na akala ko.
Hmm. Dito ako matutulog.
Opo.
Okay. Hindi ko na kayo istorbohin kasi sabi ko para hindi na mag-prepare.
Nilinis ko.
Tapos may kasama rin kasi ako na isa. Kaya sabi ko doon na lang kami. So magbibisita lang ako dito mamaya pag nandito si nanay po ano.
Apo. Apo.
Sige. So ito po yung main street ng Busuanga. Ito yung pinakagandang kalsada. Yan. So ito po yung bahay. Diyan po ako lumaki. Yan. Okay. Yan. Subukan natin mag drone shot mamaya hapon or basta mamaya. Tingnan natin hanggang dun sa wharf namin. Thank you guys sa panonood. God bless.